Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito naman ako, mga kapatid, magbibigay naman din ako ng sakit sa ulo ninyo at sana naman ang usok ay hindi lumalabas sa ilong at sa inyong tainga. Ang concern nitong matatamaan. Sabi nila, eh, napatawad ang ating kasalanan eh. Sa dugo ni Kristo, napapatawad na ang lahat ng ating kasalanan. Hinugasan na sa dugo ni Kristo ang ating kasalanan. Totoo, hindi? Totoo. Sabi nila, totoo, totoo. Ah, ano, ngayon, dahil wala na kayong kasalanan, dahil hinugasan na ni Kristo ang inyong kasalanan, bakit pa pumupunta kayo ng simbahan at humihingi kayo ng tawad sa inyong kasalanan? Tuwing nagdarasal kayo, humihingi kayo ng patawad sa inyong kasalanan. Panginoon, patawarin mo ako. Panginoon, patawarin mo ako. Ilang beses ba kayo patawarin? Ilang beses ba si Kristo magpapako sa cross para may mapapatawad kayo? Sabi niyo, napatawad na kayo. Eh, punta kayo sa simbahan, hingi-hingi kayo ng tawad sa inyong mga kasalanan. Ano kayo? Ha? Mindset ha? Mindset ba yan? So yan, mga kapatid, talagang walang inutil talaga ang pagsasabi ninyo na pinatawad na kayo sa dugo ni Kristo. Otherwise, useless yung pagdarasal ninyo. Naghihingi kayo ng tawad sa inyong kasalanan. Hindi na sana kayo magbuklat ng Biblia, hindi na kayo pupunta ng simbahan, at hindi na kayo magdarasal humihingi ng tawad dahil pinatawad ni Kristo. Nakaintindi ba kayo sa inyong doktrina? Nakaintindi ba kayo sa inyong sinasabi na si Kristo nagpakamatay ang kanyang dugo para hinugasan ng ating kasalanan? Nakakaintindi ba kayo? Ha? Naku, ang sarap latiguhin eh. Tanga, ha? Tanga. Napatawad na kayo tapos iyak-iyak kayo hingi ng tawad sa inyong kasalanan. So mga kapatid, iiwanan na ninyo yung relihiyon na yan at magmuslim na kayo. Di ba? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.